A pleasant night to everyone na nanonood ng aming video na umattend ngayon sa birthday ni Joanna May Collins for her 16th sweet birthday. And here, the Tumalas Girls! Janelle Irish! Sophia Beatriz! Joyce Abby! Joyce Ann! Christina Faye! Dito tayo para batiin si Joanna for her sweet 16 birthday.
Okay.
Okay, may mga katanungan tayo sa ating Tumalas Girls. First question is, kung ano ang magandang ugaling nalaman nila kay Joanna? First of all, Joyce Ann Tumala.
Si Ate May. Hello. Mabait kasi si Ate May eh.
Like, what ang ugali?
Konting, kunyari, napaka mo lang yung paa niya nung, aray, ganun kagad, hindi. Kasi sa kanya, okay lang, ganun. Parang ano, hindi siya tama.
Oh, how about naman si Ate Bea?
Kaya?
Ugaling nakita ko kay Ninang, mabait, mapagbigay, at
Sa alak, iwawa lang.
ano, marami pa.
And then, nakakilala ko, Nana.
At syempre maganda. Nakita ko kay Ate May mapagmahal at saka ano, mabait.
Oh, kasi marami siyang regalo sa'yo.
Wow! Ha? And then, Ate Ivy?
Eh.
Si Ate May, sobrang mapagmahal yan, lalo na kay ano, yun, alam mo na yun. Secret lang natin yun, huwag ka mag-alala. Mapagmahal yun sobra.
Wow, nakakilala Ate Ivy.
Si Ate Faye. Christina Faye.
Masasabi ko lang, ano, mapagmahal, tsaka mapagbigay. Yun lang.
Okay.
Ay, si Nana.
Okay, ito naman, yung wish nyo para sa birthday, may birthday ngayon.
Sa birthday niya.
Ano ang wish nyo kay Ate May? Ate Joy?
Ate Joyce ulit.
Happy birthday.
Ate May, sandali. Unahin natin si Ate Ani at ikaw nahuhuli siya eh. Eh, Ate Ani, ikaw muna.
Ate Eileen.
Sige, ako muna.
Okay, first ka.
Masasabi ko lang na happy birthday. More birthday to come. Thank you.
Love. Miss you.
Si Ate Ivy.
Love you too.
Ate Ivy naman.
Happy birthday, Ate May. Good health always. Tapos, more birthdays to come. Tsaka, mahalin mo yung pamilya mo kasi nag-isa lang sila sa buhay mo. Tsaka, I love you, miss you. Yun lang.
Ate Jaja naman. Ate Jaja, bongga.
Ang wish ko lang sa'yo, sana mahalin mo yung ano mo, papa mo, mama mo, at saka pamilya mo, at saka,
Maubusan na siya, nasasabi yan.
sana ma-miss mo pa rin kami kahit wala ka dito.
Okay, sweet.
Oh. And then,
Si Ate Bea naman.
Happy birthday, Ninang. Wish ko sa birthday mo. Sana good health palagi. Sana happy ka ngayong birthday mo. Ano, maraming salamat sa mga pinapadala niyo sa aming mga regalo.
Thank you.
Ayun lang, happy birthday.
okay, thank you.
Thank you. Okay, kay Ate Joyce naman. Kumikinang ang fest.
Happy, happy sweet birthday, Ate May. Sana masaya ka ngayon, sabi ni Bea. Tsaka no boyfriend muna, study first for love. Take care. Love you, miss you.
Okay.
No boyfriend.
And then for me,
No boyfriends to come.
Napaka-care.
happy birthday, May. I wish ko lang God bless and good health.
Tapos na.
And happy birthday.
<coughs> Excuse me.
Pag natapos na po.
Tapos na ba?
Okay, tama na.
Wish ko kay Ate May na napakabait.
Ate May.
Tayo pa-chat sa Facebook. Sana more birthday to come, more Cherry Mobile, Blackberry, and so, ay, sorry, <laughs> to come. iPad to come. Ay, sorry. Ano ba masasabi ko? Ano yun lang, health, good health, long life, and more boyfriend to come. Hintayin mo sila, wag mo silang hanapin kung saan darating.
Tama.
And sana maging sweet na sweet ang 16 mo ngayon. Happy birthday, Ate May.
Happy birthday!
Wowie!
Party, party na!
Party, party.
Wishi!
Ito muna. Dito sa ating Tumalas Girls, na alam naman natin na meron na silang magazine na nasa Facebook, naka-face.
Wow!
Balita ako ano sila ngayon, magpe-perform sila ng live modeling. Here it comes! Tumalas Girls!
Good.
Wait.
Ayan.
Diyan na lang.
Okay. Now, yan natin. Yan. Yan na naman. Yan na lang po.
Lapit ka malayo. Ikaw lumapit.
Labas na, Rocky! Wala, wala na lang.
Rock and roll!
Bye! Happy birthday!